Proverbs 3:5-6. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kaniyang ituturo ang iyong mga landas.
What's up, mga kapatid? Ayaw ng anak ko.
Dito po sa Balsahan. Isimula na to. At sa mga hindi po nakalista, at sa aming mga kababayan, dito po sa Balsahan, punta na po kayo dito sa aming mga kalalakihan na taga dito sa Balsahan. Meron po tayong free haircut. Siyempre, nagpapasalamat tayo kay Kapitan Alvin at sa kanyang kagawad po. Salamat sa pagpapahintulot niyo po sa aming po MCGI Cares Free Haircut. Salamat po!
Kung gusto mo tulong po sa gusto mo
Ingani.
Sa mga recipient po natin para sa free hair, kayo kumuha ng libreng pagkain po dun sa likod.
Lupit. Boom!
Meron po tayo po.
Angas!
Salamat.
Tutulungan ng tao na nangangailangan ng tulong. Kasi nga lumapit.
Kaya gusto ko kainin ito ay yung buwan na ito,
Ng Panginoong Kristo. Ano po?
Kaya maraming salamat po sa Diyos sa araw na ito, no, na kahit nakapagdaos tayo ng ating piyesta ng Diyos sa araw na ito. Dito sa
Ang piyesta ng Diyos pong pagkilala sa kabutihan ng Panginoon sa bawat isa sa atin.
Welcome to my vlog.
Atin ay dapat laging may kalakip na pag-ibig, may aksyon.
Salamat po sa Diyos, pag-ibig. Ibig. Busy ang mga kapatid.
Ang mga ligaw, mga pilay, mga sa ating mga kapatid at sa ating mga kapwa.
Andiyan na po si Mac. Ay, bakit wala siya? Dapat nandito siya. Sige, iba na tayo.
Tayo sa ating
Kailangan pagupit mo rin, ano?
Thank you, ah.
Brad.
Po. Sige, kuha lang po.
Thank you, ah.
Dito, dalawa. Sige po, sige po.
Sige, kuha lang po.
Ay, salamat ha. Thank you sa
Salamat sa Diyos.
Po, salamat po sa Diyos.
Ito po, tulong ko.
Mainit pa po. Mainit pa. Vlogger.